Abay, napakaganda nga ng tinuturo ni Giannis Antetokounmpo dito sa mga batang NBA prospect na ito. Well, ngayong off-season ay na-meet nga neto ni Giannis Antetokounmpo for a workout ang dalawang prospect for next year's NBA draft na nagngangalang Ace Bailey pati na rin si Dylan Harper. And actually, hindi lang basta-basta ng mga future prospect ito nang dahil itong si Ace Bailey ay projected to be number 2 at itong si Dylan Harper ay projected to be number 3 for next year's NBA draft, only behind Cooper Flagg. At una pa nga lamang ay words of wisdom na agad ang binibigay ni Giannis kung saan sinabi niya nga ang mga bagay na ito.
So in practice, I'm one of the best shooters ever. <laughs> You know why? Because I don't give a f***. The ball might go the other way. Shoot that Even if you miss, let's go next. Let's rep it out.
Then sa actual na pag-ensayo nga nila ay binigyan nga ng very important na advice ni Giannis itong dalawang batang NBA prospect patungkol nga sa spin fadeaway at sa kung paanong paraan pa nga nila mai-improve ang kanilang balance. Tingnan natin mga idol ang naging advice ni Giannis.
Put your elbow in. Here you go. 2. 5 straight. No. Fake shot. More balance.
3.
You do this. Right? You can do that. Two legs. Two legs. More balance. Once you come here, you bring it here and then shoot. Nice.
Yeah.
Nice. Oh, there you go. Okay, now.
Then hinighlight nga rin ni Antetokounmpo mga idol ang importansya ng spots mo on the court, kung saan binanggit niya pa nga ang mga previous NBA legends na meron daw silang ganito na talagang pinupuntahan on the court para nga kuhanin ang kanilang mga tira.
So there's two spots. There's me going boom and rising up here, or there is me coming here and going boom and rising up here. So it's up to you guys how you get to your spots. You just got to figure out what the kill spots are. Like here, one kill spot is baseline. If you don't have this shot, usually you have this shot. If you don't have this shot, you have a pass or it's a corner pass. Okay, so everywhere on the floor.
At matapos nga ng pagtuturo ni Giannis Antetokounmpo dito sa dalawang batang player ay tinrash talk niya nga ito mga idol at parang binagbantaan na nga na pagpasok nila sa NBA ay gagawin daw ito ni Giannis. Panoorin natin.
Jab, shot, fake. There you go.
Good job, boy. 1.
You see you in the league, huh? Anytime I see you in the league, I'll bust you up. I promise.
2.
I already know your shit. I know your shit.
So talagang ang magandang makita na ang one of the best players in the NBA ngayon ay may oras pa nga rin para dito sa mga batang NBA prospect na turuan nga ng talagang makakatulong nga sa kanila. Hindi lamang sa paglalaro nila ngayon kung hindi in the future in the NBA.